Ang Agosto 24 ay isang special non-working holiday sa Pilipinas na tinatawag na Ninoy Aquino Day. Ito ay ginugunita ang araw ng kamatayan ni dating Senador Benigno Ninoy S. Aquino Jr. Sino si Ninoy Aquino at bakit mahalaga ang araw na ito? Si Ninoy Aquino ay isa sa mga pinakamalaking kritiko ng diktadurya sa Pilipinas noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Dahil sa kanyang pagtutol sa pamahalaan, ikinulong siya ng mahigit 7 taon. Noong 1983, habang nasa exile sa Estados Unidos, nagpasya siyang bumalik sa Pilipinas para tumulong sa pagpapanumbalik ng demokrasya. Noong Agosto 21, 1983, pagdating na pagdating niya sa Manila International Airport, pinaslang siya. Ang kanyang kamatayan ay nag-udyok ng malawakang protesta at nagbigay daan sa mga pangyayaring humantong sa 1986 People Power Revolution na nagpatalsik kay Marcos at nagbalik sa demokrasya sa bansa. Kaya naman, ang Agosto 21 ay idineklara bilang holiday upang gunitain ang kanyang sakripisyo. Ito ay nagsisilbing paalala sa mga Pilipino tungkol sa kahalagahan ng kalayaan, katarungan at demokrasya na ipinaglaban ni Ninoy Aquino. Ang pagpatay kay Ninoy Aquino ay isa sa mga pinakamalaking kontrobersya sa kasaysayan ng Pilipinas. Bagaman may mga naaresto at nakulong, hanggang ngayon ay marami pa rin ang naniniwala na ang totoong utak sa likod ng krimen ay hindi naparusahan. Agad na itinuro ng gobyerno ni Marcos si Rolando Galman bilang pumatay kay Ninoy. Sinabi nilang si Galman ay isang hired assassin na nagawang makalusot sa napakahigpit na seguridad sa paliparan at binaril si Aquino. Ngunit, pinatay rin si Galman ng mga sundalo sa mismong tarmac, ilang sandali matapos ang pagbaril kay Ninoy. Ang bersyon na ito ay malawak na pinagduduhan ng publiko. Matapos mapatalsik si Marcos, nagkaroon ng panibagong investigasyon ang gobyerno. Base sa mga ebidensya at testimonya, napatunayan ng Korte Suprema na ang pagpatay ay isang military conspiracy. Noong 1990, nahatulan at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong ang 60 na military personnel kasama na si dating General Luther Custodio, na pinaniniwalaang namuno sa operasyon. Tinukoy si Rogelio Moreno, isang konstabularyo, bilang ang bumaril kay Aquino habang pababa siya ng hagdan ng eroplano. Kahit na may mga nahatulan, ang tanong na sino ang tunay na nag-utos o nagpa-brainstorm ay nananatiling palaisipan para sa marami. Maraming nagtuturo sa mataas na opisyal sa militar at maging kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ngunit walang napatunayang direktang ebidensya na nag-ugnay sa kanila. Nakikita ko ang pagkadismaya mo sa sitwasyon. Ang pagpatay kay Ninoy Aquino ay talagang isang masalimuot na issue at naiintindihan ko kung bakit maraming katanungan ang nananatili. Upang mas maintindihan natin kung bakit nananatiling bukas ang usaping ito, pag-usapan muna natin ang mga pangunahing aspeto ng investigasyon.
Handa ka na ba? Magsimula tayo sa tanong na ito. Ano sa tingin mo ang naging pinakamalaking hadlang o problema sa imbestigasyon ng pagpatay kay Ninoy? Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, magkomento sa ibaba upang mapag-usapan natin kung sino ba talaga ang pumatay kay Ninoy. Maraming salamat!